Back mga Kaili. Dito naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo, Kaili, ng tinolang tahong. Napakasarap yan, Kaili, at simple lang, Kaili, dahil siyempre namimiss natin yung mga ganyang pagkain. Madalas natin kinakain yung Kaili nung hindi pa tayo vlogger. So ngayon vlogger tayo, Kaili, kaya bibigyan natin siya ng content. Isang napakasimple lang, isang tinolang tahong. Wow, wow, wow. Kaso lang, Kaili, lalagyan natin siya ng twist. Ah, dahil nga tinola, isasabaw natin ay Sprite. Yan, Kaili. Para hindi lang ano, Kaili, para habang tumatagal, Kaili, ma-realize no, yung pagluluto sa tahong ay pwede palang pasasarapin. Yan, tinolang tahong. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginawa.
Subscribe.
Kung handa na kayo, Kaili, tara, pakita ko muna ang aming simpleng sangkap para sa ating tinolang tahong. Kaya kung handa na kayo, Kaili,
Tara.
tara, samahan niyo lang ako.
Let, let's go.
Let's go! Kaili, papakita ko. Yan, ito yung tahong natin, Kaili, oh. Kaili, yung tahong natin. At lalagyan natin siya ng hipon, Kaili, yan. Meron tayong hipon para may twist. At siyempre yung sangkap niya, Kaili, dahil tinola, meron tayong sayote, kamatis. Ito, Kaili, gagawa tayo ng sausawan. Yan. Siling Greek, siling pula, kamatis, Kaili. At lemongrass, siyempre hindi mawala, Kaili. Ito kalamansi, Kaili. At siling pula, gagawa tayo ng sausawan ng bagoong padas. Wow, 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 wow. Dahil para dito, Kaili, yung okra natin, ilalagay lang to sa ibabaw natin para nga yan lang natin, Kaili. Tapos ito yung tinola natin, Kaili. Meron tayong siling pula, siling green, sibuyas, bawang, siyempre luya. At siyempre meron tayong isang buong shrimp cubes, Kaili, yan. At meron tayong dahon sili, malunggay, at siyempre, Kaili, ang ating Sprite, baka naman, yan, Kaili. At ang ating pangpatamis na patis, Kaili. Wow, at meron tayo ritong pamintang wazak, yan, Kaili. Iayusin lang ito ni Boy Mukbang, Kaili, yung mga sangkap. Kasi ito, Kaili, malinis na yung tahong natin at yung hipon na putulan na ng nguso, Kaili, yan. Yan.
Ayusin na lang ito ni Boy Mukbang Kaili yung mga sangkap niya. Yan na Kaili, si Boy Mukbang, unumpisahan niya na Kaili ang kanyang gagawin. Yan. Natapos niya na Kaili hiwain yung sibuyas, bawang yan, luya at kamatis Kaili. Habang pinakuluan ko muna Kaili yung uh, ano natin, okra. Isasawsaw lang natin Kaili sa bagoong padas para namimiss natin Kaili yung mga ganyang ulam. Napakasimple lang. Pakita ko Kaili yung okra natin at pinakuluan ko na. Ito Kaili, yung okra natin nakasalang na. Yan. Inuna ko muna yung okra Kaili bago yung ano natin yan. Balikan na lang natin ulit yan mama. At yan si Boy Mukbang Kaili, busy-busy na. Update na tayo ulit mamaya Kaili pag nagigisa na ako sa aking tahong. Yan, tahong at hipon. Pila pa. Tara Kaili, tapos lang ni Boy Mukbang mag-slice at mag-umpisa rin tayo Kaili mag-isa. At nagpapainit tayo mantika, ilagay na natin Kaili ang ating luya. Yan, yan lang natin yan Kaili, maano yung luya natin. Ilagay na natin Kaili ang ating bawang. Okay na yung luya natin, bawang naman. Lagay na rin natin yung sibuyas. Yan. Maya maya Kaili, ilagay na natin yung kamatis. Ilagay na rin natin ang ating lemongrass. Yan, hayaan na lang natin Kaili maluto yung ano, bango. Lagay na natin Kaili ang ating kamatis. Itabi mo muna natin yan. Yan. Yan, hayaan muna natin yan Kaili maluto yung kamatis. Takpan muna natin yan. Kaili, balik na natin. Wow! Pwede pwede na Kaili, lagay na natin yung tahong. Ayan. Mamaya natin Kaili ilagay yung hipon natin. Igisa muna natin yan siya. Bago natin ilagay Kaili yung mga gulay natin. Yan. Takpan muna natin yan. Kaili, balikan na natin. Wow! Bango na Kaili. Mm.
Ilagay na natin Kaili yung sayote natin para masama sa gisa. Yan. Oh, oh, busog na ako Kaili sa amoy na napakabango. Lagyan na rin natin yung Kaili ng shrimp cubes. Balikan natin Kaili. Wow! Nalagay na natin ang ating isang buong hipon. Mamaya na natin ilagay Kaili yung hipon. Bago tayo maglagay ng Sprite, lagay na natin. Para malasa na yung Kaili, maglalagay na tayo ng patis. Dalawang sandok lang Kaili. Yan. Kaya muna natin Kaili na medyo at maglagay na tayo Kaili ng pamintang durog. Lagay na tayo Kaili ng crack na paminta para bumango. Ayan. Mikos muna natin yan Kaili. Wow! Napakabango. Takpan muna natin yan Kaili at mamaya ilagay na natin yung hipon pag medyo malambot na yung sayote natin. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan na natin. Ooh, wow! Mamma mia! Ang bango Kaili. Bango talaga pag nakagisa. Sigurado naman tayo nito Kaili. Napakasimple lang. Sabaw pa lang, ulam na. Ilagay na natin Kaili yung hipon. Dahil malapit na rin malambot yung ano natin. Yung sayote. Lagay na natin yan. Mikos na natin yan. Wow. Ito Kaili ay simpleng tinulang tahong. At ilagay na natin Kaili yung sili natin. Maya-maya Kaili, ilagay na natin yung Sprite. Kaili, balikan na natin. Wow! Panalo! Ilagay na natin Kaili ang ating Sprite. Para gaag tayo. Yan. Lagay na natin Kaili ang ating Sprite. Para sa ating tinulang tahong, Sprite ang sabaw.
Yan Kaili, sakto-sakto lang yung sabaw na yan para sa ating tinolang tahong. Sabaw pa lang, Kaili, ulam na. Mikos muna natin yan, Kaili. Wow! Panalo! Pakuluin muna natin yan, Kaili, bago natin tikman kung anong kulang. Kasi ang kulang niyan, Kaili, ay yung gulay natin, yung siling dahon sili at yung malunggay. Takpan muna natin yan. Yan, Kaili, pagkalipas ilang minuto, balikan na natin. Ooh! Ang bango! Uhahay! Napakabango, Kaili. Check natin yung sayote, Kaili. Wow, goods na. At tikman natin yung sabaw niya, Kaili. Napakasimple lang para sa ating tinolang tahong. Wow! Sabaw pa lang, Kaili, ulam na. Manamis-namis. Dahil sa Sprite. Ilagay na natin, Kaili, ang ating malunggay at yung siling dahon sili. Pagsama na lang natin yan. Yan. Kasi yung iba, Kaili, ah, ginisa lang sa Sprite. Sa atin, ginawa natin tinolang tahong na sinabaw sa Sprite. Wow! Mikos lang natin kunti, Kaili. Ay maya-maya ay okay na yan, Kaili. Para sa ating tinolang tahong, napakasimple lang. Wow! Panalo, Kaili. At yan, Kaili, takpan muna natin yan. At magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at yung mga abangers natin dyan. Kaili, habang hinintay natin, Kaili, maluto yung gulay natin, shout out tayo sa ating mga solid at yung mga abangers natin dyan. Kaya shout out Bongo T V, Laila Katagayama from Japan,
Shout out. Shout out.
Bisdak living in Japan,
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman, Mother Vlog, Bartolome Crutas, Giovanni Yimbao, Monda Vlog, Ridge Official Vlog, and Ate G B T V, Erlidon Laurino Bayuna, Amazing Yads Channel, Amigos Amigas Israel, San Carlos City, Pangasinan.
Shout out. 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 Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa iyo, amigas, amigos. Kaya big shout out sa inyo dyan. And Ma'am Michelle Kawakubo, at maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa. Sana, ma'am, gumaling ka na sa iyong kamay na naipit yung braso mo sa pagtulog mo. Sana, ma'am, gumaling ka na. Kaya shout out sa inyo, ma'am, at magpagaling ka.
And E C X ng Cameroon.
Shout out!
Tulano Group, Alabang Boys, Sonora Boys, Walk Riders, Q M D Department, Jipoyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jidan Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avilla, Gilbert Solobre, R G Valentino Val.
Shout out! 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 Shout out!
Yun mga Kaili, yan mga sulit at silent viewers natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw mainit Kaili. Kaya masarap din humigop ng sabaw Kaili kahit mainit. At yung mga silent viewers natin dyan, lalo na yung mga O F W, ingat kayo palagi dyan. At maraming maraming salamat sa inyo na walang sawang sumuporta at sumubaybay sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming salamat at big shout out sa inyo dyan lahat. Ang Coffee Boys, napakasimple lang ang ating ginawa at para ating episode for today. Isang simpleng recipe, Kaili style, tinolang tahong, ang sabaw ay Sprite. Kaya masarap pulutan, pero sa atin, Kaya tara Kaili, balikan na natin ang ating tinolang tahong.
Pangmukbang. Oh.
Kaya let's go! Lipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow, okay na to Kaili. Panalo na. Wow. Okay na to. Yan, titikman ng ating hurado Kaili para haba-haba na. Okay na to. Wow, wow, wow. Ay na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating tinolang tahong Kaili style.
Okay na to, lami kayo.
Yan Kaili, maghain lang kami ng kanin. Wow! At habhaba na, napakasimple lang para sa ating episode, tinolang tahong na may kasama pang hipon. Wow, wow, wow! Yan na Kaili, ang ating tinolang tahong. Wow! Napakasimple lang. Yan, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. At ito yung bagoong natin Kaili para dyan sa okra. Oh. At gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Wow! Ito yung sabaw natin Kaili sa ating tinolang tahong. Wow! Tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na yung okra natin at rice natin Kaili. Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay din mabubusog para sa aming simpleng recipe. Wow!
Nice.
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe. Tinulang tahong Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, bigay mo ako sa grasya. Maraming salamat, Lord, and God bless our Lord. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Wow! Ooh! Tinulang tahong. Yan, kain tayo sa inyo dyan, Laila Katagayama, Bisdak Living in Japan, Mads in Japan, and Jimboy Laurizo, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara, tara ma'am, kain tayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simpleng recipe. Wow! Kaili yung bagoong padas, Kaili. Ano to, bigay lang sa atin yung padas na to na bagoong galing Bicol. Mm. Wow! Panalo Kaili yung sabaw. Nandito yung sabaw, Kaili, sa likod. Ah. Mm. Try nyo, Kaili. Sprite yung isabaw nyo sa tahong na tinula. Marami naman nagluluto nito, Kaili, pero ginisa sa Sprite. Subukan nyo, Kaili, tinulang tahong naman. Ayos. Panalo. Hmm, kain tayo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Mamasil ko ako, bukan tayo.
Ah. Hmm. Ah. Sarap, Kaili, yung sabaw. Maingay yung aso. Yung aso, Kaili, maingay. Si Brownie. Hmm. Hmm.
Mm. Ayos Kaili, perfect. Mm. <coughs> Excuse me po. Mm. Panalo. Wow! Sabaw pa more. Sarap na sabaw, Kaili. Malinamnam. Ayos. Kain tayo sa inyo, Ma'am Michelle. Tara. Mm. Sarap Kaili yung sabaw.
Ah. Wow! Uhay! Hmm. Para din tayong kumain kaili ng bulalo. Hmm. Kahit tahong lang. Bilis bumirada kay ni Boy Mukbang. Oh. Panalo. Hindi rin gaano malaki kaili yung laman ng tahong natin. Ah. Sa bandang ano kaili, mga Iloilo, Capiz, malalaki yung mga tahong nila. Dito kasi kaili, halos araw-araw kasi yan na yung kinag- ginagawang hanap buhay ng mga tao. Kaya hindi na gaano silang lumalaki. Ito yung sayote oh. Ah. Sabaw pa lang kaili, panalo na. Sa tahong kaili, pag paminsan ka lang nakakatikim. Ayos. Hmm.
Lagi ka ng.
Hmm.
Bumaba ka, King. Baba, baba.
Hmm. Ah. Ah. Wow, sabaw pa more. Ah, panalo Kaili. Wow, wow, wow. Oh. Nagkaroon lahat Kaili ng ano? Hmm? Hmm. Ayos. Kala mo Kaili, bulalo yung kinain natin. Tahong lang. Panalo. Sarap. Nagkaroon siya ng ninamnam. Ah. Hindi naman siya ganong matamis, Kaili. Yung Sprite kasi, Kaili, hindi ganong matamis yan. Uh, ooh. Uh, oh, thanks God. Yan, Kaili, solve na naman tayo. Simpleng-simple lang, pinagpawisan tayo, Kaili, ng maraming singot. Ililigpit man namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng recipe, tinolang tahong, Kaili style. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!